Kasi nung nagbuhat ako ng kalahating sakong buhangin, alanganin yung buhat ko, nakaganyan ako.
Mm.
Kuwan ko yun, dito na sumakit.
May tumunog ba?
Oo.
Okay, kailan pa kayo nagka-ganyan?
May isang linggo na. May isang linggo na.
May isang linggo na.
Oo.
Ngayon, abutin nyo ngayon paa nyo ngayon.
Abot ko naman ganyan.
Alin ang paano siya sumasakit?
Yung kirot talaga, makirot. Pero ngayon medyo okay na.
Makirot talaga siya.
Kasi may isang linggo na siya eh.
Okay.
Bukas eh.
Mm.
Mm.
Pero hindi pa rin kayo komportable.
Oo, hindi pa rin. Pag nakahiga ako, yun, makirot.
Sige, higa kayo pa diretso. Para matesting natin mamaya. Yan.
Ayun, masakit.
Masakit. O, di upo kayo ulit.
Mm.
Wala pong isang segundo, masakit na.
Mm.
Okay. Ganyan yung sinasabi ko, pag hindi nakasalansan yung sa may back nyo, pag humiga pa lang kayo, masakit na kagad. Pero pag nakalatag kayo at nakasalansan na walang masakit, goods na yun. Kailangan lang natin ng konting pahinga. Pero ito masakit, okay, relax lang. Tayo kayo. May binuhat to si Tatay Buhangin. Eh, alanganin yung posisyon, may lumagutok.
Batato ka.
Higa kang patagilid. Kailangan lang din yan. Oh! Pag nakaganyan, masakit? Hindi.
Oo, ayun, oh, sakit.
Masakit din pag nakaganyan?
Oo, oo, ayun.
O, sige. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan.
Ayun.
Kabilang side. Kahit anong position pala, masakit.
Oo, sakit din yan.
Tigas, huwag mo itong tigasan. Lambutan mo lang. Yan.
Oh.
Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan. Sige, hayaan mo lang masaktan ka muna. Mawawala rin yan. Okay, lambutan mo lang. Isa pa. Kabilang side, isa pang kabilang side.
Kahit kumilos ako, masakit.
Okay, lambutan mo lang. Huwag mo lalabanan. Okay, yan. Okay, lambutan mo lang. Huwag mo sundan. Yan. Ayun, okay, dapa.
Sakto niyo po yung mga.
Relax lang. Pasok ka. Sasakit yung mata ng anak mo.
Hingi lang ako pambili ng tubig. Nakakauhaw.
Ha? Pabili ka dyan.
Eh, dito lang, hingi lang ako dito.
Uy, massage mo to dyan. Okay lang kayo dyan? Okay lang kayo dyan? O, sige, dyan lang muna kayo.
Oo.
Sino nagpagamot last year?
Si Papa tsaka ako.
Anong kaso niya last year?
Yung sa paa niya, yung sa dito, yung parang bayoko siya.
Kumusta naman?
Okay na siya straight na siya maglakad eh.
Bagay, nakapagtrabaho na eh.
Tapos ngayon lang siya ulit bumalik. Eh, buhat kasi ng buhat. <laughs>
Dapat pira-piraso lang muna. <laughs> Pira-piraso lang muna. Eh, inipon mo ata sa sako eh. Mabigat na yun.
Kalahating kilo.
O, tihaya ka tayo. Tignan mo ngayon kung makakahiga ka ng diretso.
Taas niyo po yung balakang niyo. Yan pa, nawala.
Mabilisan lang to ah.
Nawala.
Nawala? Eh, maganda kung nawala. Kanina 1 seconds nakita nyo, pinahiga ko siya. Pinabangon ko agad kasi may masakit. O ngayon, ilang segundo na oh. Okay, inhale. Exhale. Thank you. Diyan ka lang muna. Tignan natin kung makakatagal ka sa higa.
Galawin ko po.
Magaling mo. O yan, latag mo yung katawan mo, yung pinaka-straight. Tingnan mo, sumasakit ba?
Okay na.
Okay na? Okay na raw ako. Diyan ka lang muna. Hayaan mo lang muna pahinga nyo kasi may natao sa'yo. Ngayon, sir, 3 to 4 days, mas gagaan pa yan. Pagka kasi nakakahiga ka na ng ayos, wala nang tumutukod katulad kanina, pantay na yan, nasalansan na yan sa balakang nyo. Kasi pagka, gaya nga nung sinasabi ko, pag nilapat mo yung katawan mo at hindi mo mailapat, may kumikirot, nakasala yung ano nun, facet joint.
Oo.
Kailangan yun, maibalik.
Tapos ikot ako ng ikot kung saan medyo hindi masakit. Doon ako posisyon.
O ngayon, kabilang side. Kanina, ganyang side, masakit din. O sige, gumanyan kayo.
Okay na, oo, okay na.
Okay na.
Ayan, oo.
Kabilang side.
Yun na eh.
Okay na. Eh, ano pang ginagawa niyo dyan? <laughs> Joke lang. Upo kayo. Mailan mo masasin ko patungo dito dyan. O ngayon, na-experience nyo na yung pagbubuhat ng mabigat. Huwag kasing alanganin yung paa nyo. Huwag pa alanganin. Kailangan pantay. Kasi umiidad na rin tayo.
Mm.
Huwag yung pa ganyan. Eh, nakatukod pala kayo nakaganyan. Tapos,
Ito ako dito. Tapos binuhat yung pag ganyan. Pagtayo ko, yun.
Bigat na yun.
Mm.
Pagka kasi yung buhangin, natipon, mabigat.
Pero kung pira-piraso ang buhat nun, mga 3,000 balik kayo. Mga nakaisang baso na kayo. <laughs>
Oh, naensayo, naensayo pa.
Ay, sayo.
Pag wala kasing naramdaman kung ano na lang kung ano yung gawin, magagawa mo.
Tama. Pag wala kasi tayong nararamdaman, siyempre lalaki tayo eh. Siyempre, trabaho yun eh. Pero pagka nagkamali talaga tayo ng buhat, yan ang maaabot din natin. Lower back pain na hindi maipaliwanag. Pag hihiga ka, hindi mo alam kung anong posisyon, anong masarap.
Ikot-ikot ang katawan.
Mga 3 araw, mas malaya na to. Huwag muna kayo magbuhat, ay pahinga nyo muna, ha?
Mm.
Huwag lang kayo maligo today, ha?
Okay.
Okay. Bumili lang kayo ng pau, yan lang pang maintenance nyo dyan. Gaganyan-ganyan nyo lang ng pau. Tapos tayo ka. Pagkagising mo, o ganito. Sige nga.
Ah.
<laughs> Hindi, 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 hindi.
Baliktad, baliktad.
Tingnan nyo.
Ah.
Hindi, pag kontra nyo, pag kontra.
Yan.
Kontra.
Yan.
Eh, gawan ng pihit mo.
Yan o.
Salungat.
Yun!
Ah.
Kabila. Iyon, nadali mo.
Ada. <laughs>
Batang-bata. Okay? Yan lang. Okay? Okay na.
Ikaw una.
Ikaw.